So guys, ay bibili kami ngayon ng ulam. Ayan guys, bibili ako ng, ano yan, may dala akong basket guys. Dapat ko na yung speaker na maliit. Ayan guys, bibili kami ng ulam. Pahatid kami guys sa may highway. Ayan guys, maghanap kami ng lulutuing ulam. Kami sa dulo guys, kasi bibili kami. Ayan guys. Makabili ng ulam guys. Hanap kami ng manok guys, saka baboy. Ayan guys, sa dulo kami maghahanap. Iwan na yung aking anak guys. Ayan, iwan na siya. Mabagal siya siyang lumakad guys. Hanap kami ng ano dito. Ayan guys, may nakita akong ampalaya. Bibili ako guys ng ampalaya. Ayan. Bibili po ako ng ampalaya. Pabili po.
Sitaw natin. thirty daw.
Isa po ngayon yan, thirty po.
Isa lang, one forty po.
Baka kilo. Isang kilo nga kuya. Yung gano'n mga kadaan isang kilo.
Marami po isang kilo nito.
Ay, pag dalawang piraso, isang kilo na ba yan?
Ay, wala pa po, mga kalahati lang yan.
Hindi, basta dalawa na lang kuya. Para ko ng itlog. May, may itlog din po kayo? Ayan guys, bili tayo ng gulay kay kuya. May kamatis guys, pero ano na yung kamatis kuya?
ninety. ninety po, ma'am.
ninety lang po yan. Ayan guys, nakakuha na tayo ng pangalawa. No?
Baka bibili po kayong boneless na bangus, ma'am.
Hindi kuya. Mamaya na lang siguro kuya.
Ano? Halata kasi. Ito mga sibuyas oh. Bibili tayong sibuyas kamatis. So ayan, bibili kami guys ng sibuyas at kamatis. Ito guys, ang kami ng mga manok gulay. Kami ng sibuyas. Ayan guys, mamimili tayo ng sibuyas. Pang menudo natin. Bibili tayo ng bawang guys. May nakita ko ang patatas ito guys. Ang ganda ng patatas si kuya. Ang laki.
eighty.
Wala, parang kamote kuya kalaki. <laughs> Ang laki.
Kamote.
Parang kamote. <laughs>
Dos. Ten.
Dalawa lang kuya. Wala kang carrots kuya.
Carrots, eh, wala po.
Wala akong carrots. Bili tayo guys ng kamatis. Ayun, may mamili tayong kamatis kuya. Ang gaganda ng kamatis niya guys. Oh. Fresh na fresh siya. Ang makintab-kintab po siya. Ito kuya. Kamatis ko. Ayan, natakbo na, natakbo. Gusto mo pipino? Sa pipino kuya, magkano?
Pipino forty-five.
Ito kuya, kuha tayo ng pipino guys. Ang lalaki oh. Ang laki. Kumuha ko ng apat. Kuya. Tinitimbang pa ni kuya guys yung binili natin.
Towel po, towel. Madam, mga lang po.
Hindi po kuya.
Baka sakali lang, madam, kahit isa lang piraso. Alam ko na may mura lang sa inyo, madam.
Hindi po kuya.
one eighty. Saglit. Saglit lang kaya. Wala kasi ako kasama eh.
Wala kang carrots doon, ah.
Parang wala akong harap.
Balikan namin tayo.
Oh, sige.
Kano po lahat tayo?
one hundred is also, oo.
one hundred po?
one eighteen.
one eighteen po. May barya ko pa isang libo kuya?
Wala pa ata ma'am. Uh, lalabas ko lang eh. Ba?
Libo? Ito, meron.
Thank you, te.
Ito kuya, meron. Buti meron. Kala ko ben.
Ayun.
Ayun, buti na. one hundred.
Oh, one hundred. eighteen na lang. Kung wala, di fifteen.
Ito.
O fifteen, baka meron ka dyan.
Wala kuya.
Wala talaga, ma'am.
<laughs> Wala kuya. Puro ano siya.
Ma'am, thirty-two. Thank you po.
Salamat, kuya. Ayan guys, nakabili na tayo ng ano kay kuya. Mas bibili naman tayo ng manok sa baboy dun sa dulo guys. Ayan. Bili tayo ng manok. May parking din dito guys. Ayan. Punta tayo sa pinakadulungan. Hanap tayo ng baboy manok. Kaya mo ba ba? Ayan guys, bibili kami ng manok dito kay kuya. Gusto mo daw tingin tayo paa? Parang manok. Kaya, kaya mo ba? Guys, hanap tayo ng ano, manok sa paa ng manok. Ah, baboy. Ayan guys, tingnan natin kung meron pa siyang paa.
Ayan na, si Madam, papakyamin na!
Ayan guys. Ay, wala kang paa, kuya.
Wala eh, gusto ka nila.
Pabila ko, pabila ko isa.
Asan ito, madam?
Kahit lima, dito na siguro. Yan na lang.
Ah, saan?
Ayan na lang po. Patch up na lang po, ate.
two thirty-eight, ma'am. Anong hiwa to?
Sige po. Pang ano yan, pang prito.
Mamaya! Wala pa si Pete sa bahay eh. Uwi ka na?
Kanong ano ate, yung atay balunan?
two ten, madam. Ang kilo.
two hundred ten, isang kilo?
Ilan?
Isang kilo lang pa. Ano pagkaiba po nito sa ito?
Purong atay ho yan, ma'am.
Ay, pang ano lang.
Oh, pakidagdag mo to.
Ano po, pakpak? Ay, leg pala. Ito po yung bayad ko yan.
Puro siyang atay. four forty-eight, ma'am. Very
Sige po.
Kumain na uwi, tayo sa'yo na umuwi.
Metroland po kuya?
Metro Gate?
Metroland.
Saan yan?
Tapat po ng Metro Gate. Papasok pong subdivision doon.
Ah!
four hundred forty.
Nakakalito itong lima eh. Parang piso.
Kaya nga po.
Salamat po.
Thank you po. Tayo guys, bibili tayo ng baboy dito sa kabila.
Petroland pala yun. Ah, well. Pinulan.
Ha?
Hello!
Pailalim natin na. Ayan guys, ang lalaki ng kanilang mga ano, paninda guys. Pabili ako laman kuya. May isang, kahit may isang kilo lang kuya. Ha, meron pa naman ako doon.
Fresh yung baboy niya guys. Patiner yan kuya.
Te?
Patiner yan.
Pati ne.
Ay, nahulog na.
Hindi tayo magkapatay ng inahin. Te, kuhanin mo yun, te.
Ayun po.
three hundred sixty-three.
Sige po. Ito po. Eh, hindi. Ganyan na lang kuya yung akin. Ay, ganyan lang po yung akin. Ganyan na lang po kuya. Ako magkano nagcha-chop na yan. Paminudo ko yan kuya. Init.
four hundred forty-seven ay.
Sa lalaki. Bayad. Bubuhatin ko na lang. Ako na magbubuhat mamaya na. Thank you po. Okay na. Bitbitin ko yung kabila. Kaya mo ba? Ay, mabigat yun eh. So, ayan guys, bibili naman tayo guys ito ng hotdog. Ayan guys, bili tayong hotdog dito guys. Saka itlog. Ayan guys, ang mga itlog dito saka. Pabili po ko isang tring itlog. Yung ano, saka po isang frozen chicken. Sige po. Saka po isang tring itlog. Saka po isang tray po. Ito na yan. Ano pang gusto mo? Ano pang gusto mo? Ito. Hanap tayo ng ano. Ay, yung balon. Hanap tayo ng balon. Sarap pa ulo. So, ayan guys, bili tayo ng apat na ito. Ang baon ng aming estudyante.
Sa three yan dyan.
Ito, gusto mo to o yung mas malapad?
Kanya rin yan.
Ha? Ay, eh, meron tayo. Ano? Ano isa nitong ganito, kuya?
Tatlo isang daan po yan.
Ah, sige. Ay, tatlo isang daan.
Ah, thirty-five ma'am.
Di, dali, dagdagan ko na lang, kuya.
Ayan ma'am, pwede rin yan ma'am.
Pwede po yung ganito?
Eh, ito ma'am, kasama. Eh, ito kasi hindi kasama ito ma'am.
Hindi, ito na lang, kuya. Para pare-parang bilog.
Ito na lang po yan.
Plus two hundred. five ninety-eight lahat.
five hundred ninety. Sige. Asan po yung itlog?
Kasama na po.
Ito.
Wala natin, mayroon ng plastic.
Wala, isang supot na lang lahat, kuya.
Okay.
Sa isang buhat na lang. Ganda na lagay ni kuya ate ngayon, may box.
May box.
Hindi madudurog. <laughs> Sa bumili ako, pag uwi tayo, anim yung basag eh. <laughs> Sa bangga sasakyan. Tayo guys, yung mga paninda ni kuya. May mga ano din siya.
Baka hilahin nyo sa loob ko, baka hilahin nyo yung box. Huwag nyo hilahin yung box.
Ah, sige kuya.
Kasi ano po, ilalim niya.
Ayan, ayan guys, safety yung itlog ko ngayon guys. Ang ino ni kuya. Sinakano siya sa box ngayon guys.
Thank you.
Thank you po kuya. So ayan guys, nakabili na tayo ng mantika kay kuya guys. Ayan, pauwi na tayo guys. Ayan. Punta na tayo guys sa sakayan ng jeep. Medyo malayo-layo din guys sa ito. Malayo-layo din yung pupuntahan natin. Teka, dali. Ay na. Grabe yung pawis ko guys. Ayan. Kulang na lang natin guys is toyo't mantika ang bibili na natin guys na kulang natin. Ayan, mahanap tayo dito guys mabibilhan. Ayan, mga tindahan siya ng gulay guys. Grabe yung pawis ko. May paano.
Oh!
Ayan guys, hanap tayo ng ano. Okay. Bibili tayo guys ng ano doon sa dulo. Ayan na atras. Tayo lang natin guys, dadaan tayo. Kaya may restaurant dito guys. Bili lang tayo guys ng toyo suka sa tindahan. Sa may pamilihan guys. Hanap tayo dito guys ng bilihan ng toyo suka. Guys, may mga baboy sila. Dito ka dali. Bibili lang ako. Ang cute guys yung ano nila. Lettuce. Ba't tayo maidling? Kapay naman na saglit. Ilang toyo suka.
Mga isang linggo pa. Ha?
Toyo suka. Hanap tayo guys ng toyo suka. Ayan guys, may nakita tayong toyo suka dito. Dato puti. Tapos suka guys, suka tayo guys. Suka. Ano mo? Kain lahat.
eighty-five po.
thirty-five.
Eh, pwede makaya bigyan kayo.
five pesos. Ito na ang five. Ito.
Thank you po.
Yeah. So ayan guys, nakabili na tayo. Pauwi na tayo guys. Ayan, namili ko. Didiretso naman tayo guys sa dulo. Ayan, ganda ng lettuce nila dito guys. Punta namin doon sa may sakayan guys. Medyo malayo-layo din kasi guys yung sakayan dito. Ayan. Ayan, sa may sakayan. Diretso tayo sa sakayan ng jeep doon, no? Hindi na. Ayan, tayo sa sakayan. Malayo-layo lang yung lakad natin guys. Mga guys. Ayan. Kaya nakabili na tayo ng ulam guys. Ayan, diretso na tayo dito. Ayan guys, may tindahan ng prutas din dito. Tingnan mo kung may dalang hita.
Tomorrow, maghapon ulit.
Ha? Tingnan mo kung may dalang hita. Tingnan tayo. Ano ba yun? Oo, wala tayong dalang hita na. Ano yung green na yun? Oh? Focus ba yun? Walang dalang hita. Anong gusto mo? Harap tayo na. Ha? Ha? Mangga ba na? Ayan guys, punta tayo sa prutas. Ayan. Hindi dalang hita to eh. Hindi, ay, hindi siya dalang hita. Ano na yan eh? Seedless ba yan? Dalang hita ba to? Kaya ba gusto mo dalang hita? Sana yung, uh, parang hinog na. Parang hinog na. Yun na lang, apple na lang. Apple na lang bilhin natin. Pero sa apple nyo, te?
Tatlo one hundred.
Tatlo one hundred po. Itong maliliit po na ito. Tatlo. Ito na lang po. Para tag-isa sila. Mabangga ka at mabit.
Ito. Ayan. Ay, ito pa.
Tanong mo kung may luya daw, may luya daw sa bahay sa mami.
Ayan guys, kukuha tayo ng anim. Maganda ng ubas ni ate. Ito sa paninda ni ate. Maganda niya. Kano po lahat yan ate? Parang one hundred po. Thank you po. Ayan guys, sabi na tayo ng anim. Ayan guys, nakapamili na, pauwi na kami guys. Ano, pasundo kami. Paahon dito guys. Sundo ako sa anak ko guys. Siya nag-drive.
Isa.
Sa paahon. Ganda ng mga bulaklak dito guys sa daan. Matalsik. Matalsik yung tubig.
Dito ano, sa paloob yun.
Hmm. <laughs> Bubuhusan ka ba niya?
Yan,
Basag yung itlog.
hindi ko naman kung yung bata na yun. Tumawid bigla.
Ayan guys, andito na kami guys sa may bahay. Uy, gina, hinampas na naman.
Ikot mo na.
Loko ka talaga eh.
Ay, hilo ka mo ko. May sakit na naman ako.
<laughs> Ay, nilayo, loko.
Kakagaling ko lang, hilo mo na naman ako.
Napakaloko mo talaga. Oh, ano ba yan? Niloloko mo talaga. Ay, naku, Arwin. <laughs> Ano ba talaga? Ano ba yan? Ikot ko na. Ano ba yan? Nahilo na yung kaluluwa ko eh. <laughs> Ayan guys, andito na kami ngayon guys sa bahay. Ayan na guys. Ano. Ayan guys, meron na kami. Ayan guys, papunta namin sa loob. Pamili na kami guys. Ayan. Ayan guys. Ako, ang kalat ng bahay. Ayan guys, nakapamili na kami eh. Ito na guys, yung ating pinamili. Ayan. Ating pinamili.